So, ito pang nakakatawa, mga kabanat. Sabi ni DOJ Secretary Remulla dito, mga kabanat, binubuli daw sila ng Senado. Inapi daw sila dito. Ay, nako mga kasi tinanong si Torre dito, mga kabanat, itong sa video na ito papakita ko sa inyo. Tinanong kasi si Torre dito eh, kung sino ang nag-utos na isakay si President Duterte sa eroplano. Ang sabi ni Torre, PNP. Pagdating sa PNP, ang tinuro yung PTC, ano, PT, mahirap man to ibig kasi ng pangalan, mamaya mapanood nyo rin yun. Yun naman daw ang nag-utos. Pagdating naman doon sa tinanong ni Senador Bato de la Rosa, hindi, wala siya daw authority at sinabi niya, no, hindi daw siyang nag-utos. Biglang kumambyo itong si Marbil na executive, mag-executive daw sila. Sagot ni Senador Bato de Rosa, eh, bakit ka pa mag-executive? Andun na si President Duterte sa dahig. Kailangan lang nila malaman kung sino nag-utos. Sumagot na naman itong si Remulla, eh, inaapi daw sila at binubuli ng Senado. Ang lakas ng loob, mga kabanat, ni Remulla, maganon. <laughs> Ito, panoorin nyo.
Still, sir, I take my orders from the Chief of the Philippine National Police.
So, Chief PNP, you give the order to have former President Duterte board the plane?
Ma'am, I think that from the very beginning, the DOJ's advice was sought on every step of the way. And we gave the clearance to serve the warrant of arrest.
Yes, sir. Yes, sir. I am asking them because they are on the ground. Sila ang nag-implement doon. Kaya, Chief PNP, you give the order to the CIDG?
The order to the CID is really to assist the PCTC when it comes to arrest po.
PCT.
So, sino nagbigay ng order kay General Torre na ipasakay sa aeroplano?
It's always the guidance that ang ano po namin is really to assist ang PCTC po.
Kaya nga, oh, PCTC, were you the one who Ordered the boarding of President Duterte sa aeroplano?
PCTC kayo? Yes, General Alcantara, please.
Mr. Senator, Madam Chair, I've said from time to time that my mandate is to coordinate our law enforcement agencies to comply with the requirement of the Interpol.
Correct. I believe you, sir. Coordination ka lang.
Yes.
Gang coordination ka lang. Pero sinabi ni General Marbil na ikaw daw nag-order sa kanya.
That is the limit of my power.
Yeah.
That's
But according to General Marbil, ikaw daw nag-order sa kanila na isakay sa aeroplano si Pangulong Duterte.
And that is the Limit also of my authority. That's my mandate.
To have him Coordinate.
My mandate is to coordinate, Disseminate.
So, for the record, hindi ka nagbigay ng order kay General Marbil na isakay siya sa aeroplano? Hindi. For the record.
For the record, I am not the authority to order the arrest, to order the
Talagang magkabistuhan mga kabanat to.
So just categorically, did you or did you not give the order to General Marbil?
boarding of the plane. No.
No. So General Marbil, are you lying?
Ito, ito, ito. Ito. Itong sagot na naman ni Marbil.
Sir, I'm not lying, but sir, I just want to have the executive privilege po regarding this matter, this
Executive privilege naman.
Ay, nandito na tayo eh.
operational matter.
Executive privilege ka dyan.
Bakit naging executive privilege bigla?
Ba? Kanina sinabi mo, PCTC ang nagbigay ng order. Ngayon, mag-executive privilege ka.
Kung sino-sino na tinuro mo, eh, biglang
That's why we didn't
Ito na naman. Itong palusot ni Remulla. Oh. Tingnan mo.
executive privilege.
want to attend the last hearing because this is what we were expecting, ma'am. We didn't want to be bullied into a position.
No, we are not bullying you, sir.
Nobody's bullying
We are not
I think that
you.
bullying you, sir. We are not bullying you, sir.
you're trying to make people admit something that they will not admit. And executive privilege is a
No, we're trying to
Uy,
valid
derive
sir,
excuse not to answer any question.
information. Secretary Remulla, tapos na ang boxing.
President Duterte is already at The Hague. We are asking kung sino nagpadala doon sa kanya.
Sino nag-order?
Yun ang tanong natin.
We're trying to understand every step of the way.
As I said earlier, everything was cleared with the DOJ.
Yun. Mga kabanat. Yun ang maiksing video. So, yan. Malinaw. Na, nako, mga kabanat. Ayan, oh. Ayan si Remulla, oh. Talagang mangangamote sila dito, mga kabanat. Mangangamote sila dito. Mangangamote talaga sila dito. Talagang nagtuturuan na sila kung sinong nag-utos na ipasakay si President Duterte sa eroplano. Talagang may malaking tao diyan na nag-uutos talaga. At saka yan ang pinagtatakpan nila. Kung ano-anong pinapalusot nila, mga kabanat. Malamang aakuin lahat ito ni Remulla dito. So yan ang ating video, mga kabanat. At saka kung itutuloy pa ito kasi na sana natuloy yung contempt kay Marcos, no? At dapat ito makontempt din itong si Marbil eh. Dapat walang tinitingnan diyan kahit anong posisyon mo eh. Di ba? Kasi kung katotohanan nahanap nila para magsabi ng totoo, di ba? Kikita mo naman kung sino-sino ang tinuturo. Okay? Kasi sabi nga nagko-comment, kung nangyari ito sa Quadcom ang hearing na ito, malamang nakulong ito lahat eh. Di ba? Sana nga ang Quadcom magkakakandak din ng hearing eh. Nito patungkol dito eh. Believe ako sa Quadcom kung gagawin nila ito, mga kabanat, itong pagdinig laban sa pag-aresto kay President Duterte. Papalakpak yung dalawang paa ko sa pagka nagawa ito ng Quadcom na magkaroon ng hearing patungkol sa pag-aresto kay President Duterte kung sino talagang nasa likod o nag-utos o may mali ba o wala itong pag-aresto, no? So, yan, see you next video.